Uh, natutuwa nga tayo at uh, nabanggit ni President Marcos Junior yung pong mga iba't ibang programa ng uh, D S W D.
Mhm.
Of course, una dyan yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program na patuloy tayong namumuhunan sa edukasyon at kalusugan ng mga mahihirap nating mga kababayan para ma-break yung intergenerational cycle of poverty. Gayun din doon sa Walang Gutom Program na kung saan nga po, uh, currently we're serving uh, three hundred thousand household beneficiaries.
Mhm.
Binibigyan po natin sila ng two thousand pesos monthly food credit at nag-a-attend po sila ng ating mga productivity enhancement sessions.
Mm.
Nang sa gayon ay matuto sila mag-prepare ng mura, masustansya at masasarap na pagkain. And at the same time, magabayan din po sila makapaghanap buhay o makapagkaroon ng kanila pong hanap buhay.
Mhm.
At we're expanding that nga po, magdadagdag tayo para makover natin six hundred thousand um, household beneficiaries and eventually seven hundred fifty thousand household beneficiaries. Yun po ang target natin sa administrasyon ito, sapagkat ang layunin nga po ni Pangulong Marcos Junior ay wakasan yung kagutuman sa ating bansa.
Mhm.
Nabanggit din po ni President Marcos Junior yung Tara Basa program na kung saan nga po nagpo-provide tayo ng cash for work para sa mga uh, tutors natin.
Opo, opo. Mm.
These are college students na may hirap uh, para matulungan sila makapagtapos sa kanilang pag-aaral.
Hmm.
But at the same time, they also contribute in nation building.
Mhm.
Paano po ginagawa yan? Sila po ay nagtututor, nagtuturo sa mga bata sa grade two, sa mga public schools na hirap o struggling pa na magbasa.
Yun, opo. Mhm.
Gayun din po, meron din tayo mga youth development workers, mga college students din po na mahihirap, na tinuturuan naman yung mga parents or guardians nitong mga grade school learners na ito para makapacitate sila, gabayan yung kanila pong mga anak sa kanila pong tahanan.
Mhm. Mhm. Mm.
Sapagkat alam natin, ang unang nagpapahatid ng tulong, ang gabay sa mga nag-aaral din natin ay ang mga magulang.
Mhm.
Nag-uumpisa lahat po sa kanila pong mga tahanan. So Jenny, uh, gaya nga ng sinabi ni Secretary Rex Gatchalian, panata po namin dito sa D S W D na lalo pang pagbubutihin yung aming mga programa.
Mhm. Mm.
Kung sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, nakapagtapos tayo ng mahigit one point four million mga pamilyang Pilipino na self-sufficient na o nag-improve yung kanilang antas ng pamumuhay, ay
Mhm. Wow.
Sovereign rights ng Pilipinas sa West
tingin pa natin yung case management ng ating mga social workers.
Mm.
And gayon din po, uh, nabanggit ko na kanina, yung sa Walang Gutom Program, of course, we will continue to persevere in addressing hunger and the nutrition needs ng ating mga food poor na mga kababayan.
Mhm. Mhm.
And sabi nga rin ni Secretary Rex Gatchalian ay uh, talagang um, yung mga nabanggit ni President Marcos Junior will continue to inspire the D S W D para mas makatulong pa tayo sa ating pong mga kababayan.
Mhm. Mhm.
Kasi ang hangarin ng Pangulo, Asec Irene, ano, uh, by, by the time na bababa po siya sa kanyang uh, termino bilang Pangulo ng bansa, ay uh, ano, maibsan at mawala na ma, ang, ang gutom sa ating bansa po. Kaya kinilala po ano, ang uh, serbisyo na ito ng D S W D. Yung budget po, ayan, ako, eh, ano bang ating reaksyon dito ng D S W D dahil uh, palalawigin pa po or palalawakin pa ng Pangulo by next year po sa inyong tanggapan?
Yes, uh, Jenny. Actually, ano, uh, meron na tayong National Expenditure Program.
Mm-hmm.
Mag-uumpisa na po yung budget deliberation sa Kongreso. At dito po talaga natin ilalatag yung mga iba't ibang programa at serbisyo ng D S W D kasi kailangan po natin ng suporta in terms of funding para po ma-implement ng maayos po ang mga ito.
Mm-mm.
Again, uh, syempre, mahalaga kasi, Jenny, ano, na meron tayong sufficient na funding resources.
Opo. Mm-mm.
And gayon din po para hindi lamang sa pagpapabuti ng ating mga programa, but at the same time para makatulong din sa ating pong mga kawani sapagkat sila yung mga katuwang natin sa pag, uh, sasaayos nga po ng programa.
Mm-mm. Yun.